Caritas in Action.
Ang akin pong uh, kaharap ngayon ay si Mary Joy Mandigma. Siya po ay uh, minsang nanawagan sa ating programa way back May twenty twenty-three. Ano? At uh, ang kanya pong inilapit, si Eliana Amaris. Ano? During that time, dalawang buwang gulang pa lang at na nasa ospital po noon dahil uh, isinilang na premature. Tama, ano, Mary Joy? So, para po sa kaalaman ng ating mga kapanalig, ang bata po, uh, after few days na ikaw ay nanawagan, ay pumanaw na. So una, Mary Joy, ang programang ito, kami po dito sa Radyo Veritas at Caritas Manila, nagpapaabot sa iyo ng pakikiramay at pagdarasal. So ngayon, Mary Joy, moving forward, uh, kayo may naiwang hospital bill uh, sa Saint Luke's Medical Center, Global City.
Yes po. Global, yes po.
Magkano pa yung hospital bill na naiwan ninyo?
Um, as of now, um, meron pa kaming two point two point two million po na natitira pang hospital bill na kailangan bayaran.
two point two million.
Oh, opo.
Ito ba'y nabawasan na doon sa original na inabot na halaga?
Yes po. two point seven siya nung una.
Mm-mm.
Ngayon, na-less naman na siya, no? Social service po.
Alis. Through social services.
Opo.
Pero by own means, kumbaga, kayo ba'y naghuhulog, nababayaran? Paano ang usapan niyo sa Saint Luke's?
Naghulog po kami nung mga nakaraan din po. Pero hindi talaga kaya kasi.
Okay.
<laughs> So,
Mm, I understand. So, yung, yung bata, yun ang panganay mo. Nabanggit sa akin, no?
opo.
Siya yung only daughter mo, no? So, ito po, kapanalig, yung hinarap nila na pagsubok ng kanyang asawa. At uh, sama po natin sa ating mga panalangin si Mary Joy. At ano pangalan ng iyong mister?
Ah, Irvin Johnson po.
Irvin.
Johnson. Irvin Johnson.
Irvin Johnson. Okay, uh, katulad ng isang manlalaro, ano, ng basketball.
Opo.
So, si Mary Joy at si Irvin Johnson, sama natin sila sa dasal ang mag-asawa, sapagkat sila po ngayon ay patuloy na dumaraan sa hamon ng pagbangon mula sa pagsubok. Mary Joy, gaya ng sinasabi ko mula pa kanina, ano man ang pagsubok, kumapit tayo sa Panginoon. Ano? Alam ko, lagi siyang mayroong panibagong inihahanda para sa atin. At sa pamamagitan ng inyong naging panawagan way back uh, May twenty twenty-three, tayo po ay nakalikom ng Tulong. At siya po ngayon magagamit nila Mary Joy para maibawas dun sa two point two million. Mga kapanalig, hindi po biro ang halaga ng two point two million. I'm very sure, Mary Joy, nakakadagdag to sa iyong stress.
Opo.
Araw-araw. Pero sana magsilbing dagdag inspirasyon at um, sandata. Ito ng aming maipapabot. Ito po'y nagkakahalaga ng five thousand pesos. Direkta na itong nakapangalan sa Saint Luke's Medical Center. Mary Joy, ano?
Salamat po.
Oo. Mary Joy, uh, may mensahe ka sa lahat ng mga tumutugon, naniniwala sa ating programa?
Um, unang-una po sa lahat, um, gusto ko lang pong uh, magpasalamat kay Lord. Um, kasi po, despite sa mga nangyari sa amin itong taon, marami din naman pong magagandang nangyari after. So, mas na-realize namin yung halaga ng buhay. Yung, uh, yung mga taong nakapaligid sa amin, nalaman namin kung sino yung talagang totoong nagmamahal sa amin. Tsaka, um, tawag dito, um, marami ding programa katulad nito na tumutulong sa, uh, sa amin, na katulad namin na nagkakaroon ng problema sa hospital bill, sa mga kung ano-ano pang mga pangangailangan po. Um, gusto ko lang pong sabihin na lahat ng nangyayari sa atin ngayon is may purpose. Uh, magtiwala lang talaga sa Panginoon and kumapit kay Mama Mary. Kasi sobrang ano, kahit ganun, ang daming miracles na nangyari. So, ano, alam ko na lahat ng to may purpose. And naniniwala ako na hindi ako bibigyan ni Lord ng problema na hindi namin ipapanalo. So, ayun, uh, nagpapasalamat po ako sa programa ng Radyo Veritas, Caritas Manila, na um, tumutulong sa amin, sa madaming tao. Nawa, um, i-bless pa po kayo. I-bless lahat ng mga staff, lahat ng mga, uh, mga tumutulong dito sa inyo po, sir, na bigyan pa po kayo ng maraming blessing para maging blessed din po kayo sa ibang tao.
Alright, maraming salamat, Mary Joy. At ang aming maidadagdag pa ay ang aming pagdarasal. Unang-una para kay Eliana, sa Munting Anghel, na siyang kapiling ngayon ng ating Panginoon. At syempre, para sa iyo, Mary Joy, bilang mommy, I'm very sure, ano, yung pinagdadaanan mo, asahan mo ang aming dasal. Sabi mo nga, Mama Mary, Mama Mary will guide you. I'm very sure. Ano? So, sa muli na pagkakataon, kami makakatulong. Narito lang ang ating programa at nawa patuloy pang bumuhos ang biyaya para sa inyong mag-asawa. Okay?
Thank you po.
Maraming salamat.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, B D O Savings Account Number five six zero zero four five nine zero five, B P I Savings Account Number three zero six three five three five seven zero one, Metrobank Savings Account Number one seven five three one seven five zero six nine five four three, P N B Current Account Number one six eight two seven zero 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 five seven three one at Union Bank Current Account Number zero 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 three zero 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 one two two seven five. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng w w w dot caritas manila dot org dot p h.